B, bakit ba sa tuwing sasakay ka
Sa pagkalam ba saan gagaling ang asin?
Wala bang mahirap-hirap na tanong?
Pwisit ka! Bakla ka pala! Iiwan na kita!
Mahal, saan ko pupunta?
Maghahanap ako ng tunay na lalaki!
Dalawahin mo na ha. Tig-isa tayo.
Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall.
Paghugas na niya! Sige, TikTok, TikTok!
Ay, Pogi.
Ano kailangan mo?
Magkano isang oras?
Nakakainsulto ka, ha? Anong tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi! Sumasama ako ng walang bayad.
Pumara sa may kumbento, sa habaan lang po, sabi ng tsuper. Kasi may nanghuhuli, mura pa rin ang mura ang ali.
Ngano mo naman sa ginawa sa gawa? Gani lang ba sa Di ka niya magawa!
Yay!
Ang minsan nating pagkikita, muli-muli naaalala. What the fuck? Google! Ay, mali pala.
Always fresh like body ng babali ng level.
What? Ano?
Magandang araw po. Nandito po ako para po maghatid ng mensahe galing sa Panginoon. Ay, hindi po kayo nakapagsalita? Ah, sige, maraming salamat po.
Ingat po.
Ay po.
Butter. Butterfly.
Egg.
Eggplant.
T. T.
Sa pagkalam ba saan nanggagaling ang asin?
Wala bang mahirap-hirap na tanong diyan, Porky?
Eh, sagutin mo.
Las Piñas, Navotas.
Mali.
Porky naman. Diyan ang gagaling ang asin natin.
Mali nga eh.
Hindi ron.
Hindi ron.
Alright, kung hindi yon, saan?
Tanungin kita. Paano nagluluto yung misis mo sa kumukuha ng asin?
Garapon.
Mismo!
Ay, Pogi.
Ano kailangan mo?
Magkano isang oras?
Nakakainsulto ka, ha? Ano tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi! Sumasama ako ng walang bayad.